Gabi sa inyo lahat mga kamister ko. Sa site dito eh meron tayong update. Ito yung pinapa-pull out ko na ano na lupa. Kasi para hindi na rin sagabal dito sa ano sa area. Ito na lang yung ano namin eh, yung manhole takip na lang yung kulang. So pinapalinis lang natin para maganda na to tingnan. Ayan oh. Mamaya i-readjust namin tong laki ng ano ng barikada. Ipasok-pasok ko yan sa ano sa loob para medyo malaki na yung daanan dito. So ito pinapa-pull out na natin to para malinis na dito. Ayan, good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Patapos na kami dito sa ano, paglilinis. Tatlong balik ng elf yung lupa. So malinis na dito. Ayan, konti na lang. So good morning, good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Kami pa lang ay matutulog. Kayo ay nananaginip na. <laughs> Good night and good morning.